This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Isang napaka-espesyal na araw para kay Nicalyn. Sa wakas, nagkaharap sila ng kanyang ama na matagal niyang hinintay.
Tay, ayan na po yung anak niyo po, Tay.
Ano po na?
Sa buhay ko kapayapaan at kalayaan sa'yo nakita. Ko ay aawit, sasamba, sasambahin at pupurihin ka.
Matagal ka niyang hinanap.
Purihin ka sa'yo
Laki na tayo ni Nicalyn, no? Magandang bata pati, oh. Grabe. Upo ka, Tay. Anong gusto mo sabihin tayo sa kanya, kay Nicalyn?
Ano? Pasensya ka na, anak, ah. Hindi lang talaga ako nakulong sa'yo.
Kaya hindi ka namin sinasagot. Ang ibig kong sabihin, gusto kang pumunta dito. Dahil kami, pagpupunta namin ng sasakyan, napunta siya kina Tiya mo Bilin. Talagang pinaasa ninyo kami, tatawagan ninyo siya. Kaya para sa sakit ng loob ko, parang ginawa ko na lang siya. Sabi ko, hindi ka, bayaan mo, ayaw ko, malaki ka na baga. May tiyo pa baga.
Hindi ako may sa'yo.
Kaya sabi ko, si Tiyo mo pa.
Tagal kita hinanap.
Ayaw ka niyang tanggapin.
Alam mo lang.
Hindi ako nagagalit.
Tagal kita hinanap.
Nagpunta ka daw nung May, sabi ni Ate Mila.
Saan po? Oo, patulungan.
Ano? Aalis na, kadadating namin na iyon.
Ah, ibig sabihin ay, nagpunta kayo doon, hinanap mo rin si tatay?
Oo, kada sinasabi pati nung kamag-anak nila, alam niya kung nasaan kami.
Ah, okay. Pero, ayan na po natin yan.
Kami nagtatakot.
Ang mahalaga po ay nagkita na sila. Si tatay, kung may gusto po sabihin kay Nicalyn, sabihin niyo na po tayo lahat. Kasi 16 years po, hindi po ganun kadali yun.
Awa naman ng Diyos, maski pa paano, napalaki ko siya ng ganay. Alam mo ba yung tiyo eh?
Kaya nga po, Nay, salamat po at napalaki niyo ng maganda.
Kaya anak kami sa'yo, nak. Ano mo lang, nak. Lagi ako napunta ng Katakian. Kasi
Kung ikaw si Nicalyn, anong mararamdaman mo sa ganitong tagpo?
So hindi
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!